Ipinagdiriwang natin ngayon sa Linggo ng Palaspas ng Pasyon ng Panginoon. Pula ang mga kasuotan ng pagpasok natin sa Semana Santa sa pamamagitan ng pagdiriwang ng matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem gamit ang mga palaspas. Nagpapatuloy ang Kwaresma hanggang Huwebes Santo. Ang mga pagbasa ngayon ay nakasentro sa pagkamatay ni Jesus. Binibigyang diin ang pagtalikod at pagtahak sa mahirap na landas at pagyakap sa pagdurusa bilang pagsunod sa Ama. Ang prosesyon ay muling isinagawa ng matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, nakasakay sa isang asno na tumatanggap ng maharlikang pagtanggap mula sa mga pulutong. Mapalad ang hari at pumarito sa pangalan ng Panginoon, anya. Hosana! Sinasalamin natin kung gaano pabago-bago ang mundo at tayo. Sa simula ay tinatanggap at pinararangalan si Jesus, ngunit sa kalaunan ay tinalikuran at kinukutya siya. Sa unang pagbasa, sinabi ni Isaías ang hindi makatinag na pananampalataya sa Panginoon kahit nasa harap ng oposisyon at pangungutya. Binabanggit ng Salmo ang damdamin ng pag-aabandona at pagkakahiwalay at sa kawalan ng pag-asa, ngunit nagpapahayag ang pag-asa at pagtitiwala sa Diyos. Panginoon, huwag mo akong pabayaang mag-isa. Aking lakas, magmadali kang tulungan ako. Sa pamamagitan ng kanyang liham sa mga taga-Filipos, binanggit ni San Pablo ang kababaang loob at pagsunod ni Kristo na hinahayaan ang kanyang sarili upang maging lingkod kahit na sumuko sa kamatayan sa krus. Sa gayon, itinaas siya ng Diyos upang ang lahat ay lumuhod sa kanyang pangalan at ang bawat bibig ay magpahayag na siya ang Panginoon.
Sinasabi sa atin ng Ebanghelyo ni San Lucas ang mga pangyayaring humantong sa pagpapako kay Jesus sa krus mula sa huling hapunan, ang pagtataksil ni Judas na humantong sa pagdakip kay Jesus, ang kanyang paglilitis at ang pagpasan ng krus hanggang sa kanyang pagpapako sa krus. Tayo ay tinawag upang pagnilayan ang paglalakbay ni Jesus sa krus, dahil ito ang nagpapaalala sa atin ng kanyang walang hanggang pag-ibig para sa atin at ang kanyang sukdulang sakripisyo para iligtas tayo. Pagninilay. Dahil ang 2025 ay Jubilee Year of Hope, tumuon tayo ng paglalakbay kasama si Jesus sa pag-asang habang isinasabuhay ang misteryo ng Paskal. Ang salaysay ngayon ay nagsisilbing paalala ng ating sariling paglalakbay, kapwa sa lupa at espiritual, tungo sa pagkakaisa kay Kristo. Pagnilayan natin ang pasyon, kamatayan at pagkabuhay ng muli ni Jesus at ang kanyang pagmamahal sa atin at tanungin ang ating sarili kung paano tayo matatawag na sumunod sa kanyang mga yapak. Gaya ng sinabi ni Pope Francis na hindi pa huli ang lahat upang isabuhay ang ating tungkulin bilang mga disipulo at humanap ng pag-asa sa harap ng kahirapan. Manalangin tayo. Sana, o aking kaluluwa, pag-asa. Hindi mo alam ang araw o oras. Bantayan mong mabuti para mabilis na lumipas ang lahat, kahit na ang iyong pagkainip ay nagdududa kung ano ang tiyak at nagiging mahaba ang pagkikipagpiling sa panahon. Nawa ang Birheng Maria, Ina ng Pag-asa, ipamagitan mo kami at samahan mo kami sa paglalakbay na ito sa Kwaresma. Ipagdasal natin na ang paggamit ng mga bagong teknolohiya hindi mapapalitan ang relasyon ng tao, igagalang ang dignidad ng tao, at tutulungan tayong harapin ang mga krisis sa ating panahon. Patuloy nating ipagdasal si Pope Francis ngayon upang pagalingin siya ng Diyos sa katawan, isip at kaluluwa. Amen.